I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na magkakasama nga ang lahat ng cast ng Can't Buy Me Love sa finale viewing nito at talaga namang naiyak pa nga dito ang ating Belle Mariano at for the yakap nga agad dito ang ating Donny sa kanyang Tink. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang isang video nga na pinost ni Alora Sasam sa kanyang social media account na kung saan ay bulungan malala talaga itong ating couple dito. Naumani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga dito, oh what behavior is this, DonBelle? At dito naman, Alora Sasam shared the video, Donny and Belle with Jawo, na kung saan ay nasa likuran nga nila itong si Jawo, pero ang ating couple ay panay pa rin talaga ang bulungan na talaga namang nagkwekwentuhan habang nasa after party nga sila ng Can't Buy Me Love. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.